Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ng araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating uh, tinatalakay ay tungkol sa limang katotohanan tungkol sa Biblia. Unang katotohanan, isang aklat. Pangalawang katotohanan, isang may akda. Pangatlong katotohanan, dalawang malaking bahagi. Ang Biblia ay nahahati sa dalawang malaking bahagi, Lumang Tipan at Bagong Tipan. Ang tipan ay isang kasunduan na ibinigay ng Diyos upang ito ang maging batayan ng kanyang relasyon sa tao. Ang Lumang Tipan ay batayan ng relasyon ng Diyos sa tao bago dumating sa daigdig si Kristo. Ang Bagong Tipan ay maaaring sabihin na ito ay ang Lumang Tipan na binago ni Kristo noong siya'y dumating sa daigdig. Ang Bagong Tipan ang siyang batayan ng relasyon ng Diyos sa tao ngayon at hanggang sa katapusan ng panahon. Ang Lumang Tipan ay binubuo ng tatlumpu't siyam na aklat na nahahati sa sumusunod na grupo. Limang aklat ng kautusan, Genesis hanggang Deuteronomio. Labindalawa aklat ng kasaysayan, Josue hanggang Esther. Limang aklat ng karunungan, Job hanggang Awit ng mga awit. Limang aklat ng Propeta Mayor, Isaias hanggang Daniel. Labindalawang aklat ng Propeta Minor, Osias hanggang Malakias. Alinsunod sa MacArthur Study Bible, ang kasaysayan ng Lumang Tipan ay malalagom sa sumusunod. Una, paglikha ng sansinukob. Pangalawa, pagkakasala ng tao. Pangatlo, parusa ng baha sa buong daigdig. Pang-apat, mga ninuno ng bansang hinirang, Abraham, Isaac, Jacob o Israel. Panglima, kasaysayan ng Israel.
Pangingibang bayan sa Ehipto, apat na raang taon. Exodo at paglagalag sa disyerto, apat na pung taon. Pagsakop sa Kanaan, pitong taon. Panahon ng mga hukom, tatlong daan at limampung taon. Nagkakaisang kaharian ni Saul, David, Solomon, isang daan at sampung taon. Nahating kaharian ni Huda, kaharian sa Timog, Kapitolyo sa Jerusalem. Ni Israel, kaharian sa Hilaga, Kapitolyo sa Samaria, tatlong daan at limampung taon. Pagkatapon sa Babylonia, pitumpung taon. Pagbabalik at pagtatayong muli ng lupain, isang daan at apat na pung taon. Ang panahon ng pagitan ng luma at bagong tipan, Malakias hanggang kay Juan Bautista, apat na raang taon. Ang bagong tipan ay binubuo ng dalawamput pitong aklat na nahahati sa sumusunod na grupo. Apat na mga ebanghelyo, talambuhay ni Kristo, Mateo hanggang Juan. Isang kasaysayan ng Iglesia, mga gawa. Labintatlong sulat ni Apostol Pablo, Roma hanggang Filemon. Walong sulat ng ibang apostoles, Hebreo hanggang Judas. Isang pahayag, Apokalipsis. Silipin natin ang paglalagom na ito tungkol sa Bagong Tipan mula sa MacArthur Study Bible. Pagkatapos na mabuo ang Lumang Tipan, nagkaroon ng apat na raang taon na katahimikan, kung kailan ang Diyos ay di nagsalita sa mga propeta. Binasag ang katahimikang iyon sa pagdating ni Juan Bautista na nagpahayag sa pagdating ng ipinangakong Panginoon at tagapagligtas. Ang Bagong Tipan ay nagsasaysay ng kapanganakan ni Kristo hanggang sa katapusan ng panahon at hanggang sa walang hanggang kaharian. Kaya nga ang dalawang tipan ay nagsasaysay tungkol sa paglikha sa simula hanggang sa katapusan ng panahon, mula sa nakaraang eternidad hanggang sa eternidad sa hinaharap. Samantalang, ang tatlumput siyam na aklat ng Lumang Tipan ay nagbibigay diin sa kasaysayan ng Israel at sa pangako ng manunubos na darating. Ang dalawamput pitong aklat naman ng Bagong Tipan ay nagbibigay diin sa katauhan ni Kristo at sa pagtatag ng iglesia o simbahan. Ang apat na ebanghelyo ay naglalahad ng tungkol kay Kristo, ang kanyang kapanganakan, buhay sa lupa, kamatayan, muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit.
Ang bawat manunulat ng Ebanghelyo ay uh, sumulat ng kanilang salaysay tungkol sa Diyos na naging tao sa kani-kanilang pananaw. Si Mateo ay inilalahad si Kristo sa pananaw bilang hari ng kaharian. Si Marcos mula sa pananaw na si Kristo ay isang lingkod. Si Lucas mula sa pananaw na si Kristo ay perpektong tao. At si Juan mula sa pananaw na si Kristo ay Diyos. Ang aklat ng mga gawa ay nagsasaysay tungkol sa naging epekto ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo Jesus na Panginoon at tagapagligtas. Mula sa kanyang pag-akyat sa langit hanggang sa pagdating ng Espiritu Santo at ang kapanganakan ng Iglesia, nagpatuloy ang kasaysayan tungkol sa mga unang taon ng pagpapahayag ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng mga apostoles at ng mga kasamahan nila. Sinasaysay ng Aklat ng Mga Gawa ang pagtatatag ng Iglesia sa Judea, Samaria at sa buong Imperyong Romano. Ang dalawamput isang mga sulat ay sinulat sa mga iglesia at mga iba't ibang tao upang ipaliwanag ang kahulugan at kahalagahan ng persona at gawain ni Hesukristo, kung ano ang epekto nito sa buhay at patotoo ng mga Kristiyano hanggang sa pagbabalik ni Kristo. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.